Sa ating headlines ngayon, Palasyo ipinaubaya sa Ombudsman ang panawagang imbestigasyon sa isyu ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. One RFID system sa lahat ng toll roads sa Luzon inilunsad na. Palasyo itinanggi ang balitang pagbibitiw ni Finance Secretary Ralph Recto. Department of Budget and Management naglabas ng 783.28 million para sa 2023 bonus ng Navy, Philippine Air Force at NICA. Iba't ibang campus ng Batangas State University nakatanggap ng sunod-sunod na bomb threat. Magandang hapon, Pilipinas! Ngayon po ay araw ng Martes, October 21, 2025. Ito si Diana Rupan para sa Balisong News Patrol. Maghahatid sa inyo ng mga maiit na balitang naganap ngayong araw. Live nyo rin kaming mapapanood sa ating official YouTube channel para lagi kayong updated sa mga balita at bagong kaganapan. Narito na ang detalye ng mga balita. Para sa ating unang balita, ipinaubaya na sa Ombudsman o umatras ang Malacañang sa mga panawagang imbestigasyon ng Office of the Ombudsman ang paggamit ni Vice President Sara Duterte ng confidential funds at iginiit na nasa kamay na ng naturang independent body ang aksyon ukol dito. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, wala nang kinalaman ang palasyo sa issue at hayaan na ang Ombudsman na magsagawa ng nararapat na imbestigasyon.
Ang pahayag ay kasunod ng petisyon ng Tindig Pilipinas at Akbayan Party List na nanawagan ng komprehensibong audit at pagsisiyasat sa paggamit ni Duterte ng confidential funds at intelligence funds habang pinamumunuan pa niya ang Department of Education. Matatandaang iniulat ng Commission on Audit na ginastos ng opisina ni Duterte ang 125 million na confidential funds sa loob lamang ng 11 araw noong 2022 matapos niyang manungkulan bilang pangalawang pangulo. Samantala, sinabi ni Justice Secretary Crispin o Jesus Crispin Remulla na pag-aaralan niya ang nilalaman ng liham na isinumite ng mga grupo upang malaman kung may mga dapat aksyonan. Bukod dito, dalawang impeachment complaints na ang inihain laban kay Duterte sa House of Representatives na parehong may kaugnayan sa umano'y maling paggamit ng pondo at mga paglabag sa konstitusyon. Giit ng Malacanang, hindi ito makikialam sa proseso at igagalang ang mandato ng Ombudsman sa pagsisiyasat ng kaso laban sa pangalawang pangulo. Samantala, inilunsad na ng Department of Transportation at Toll Regulated Board sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang programang One RFID All Tollways sa South Luzon Expressway sa Calamba, Laguna kanina. Simula ngayong araw, maaari nang makadaan sa lahat ng toll expressways sa Luzon gamit lamang ang iisang RFID account. Layunin nitong gawing mas madali at maginhawa ang biyahe ng mga motorista sa mga expressway. Para maka-avail sa ilalim ng programa, kailangan lamang magrehistro online, pumili ng preferred RFID provider, pagkatapos nito ay ipatanggal ang hindi napiling RFID sticker sa Authorized Service Center at mag-load sa napiling account. Ayon sa DOTR, inaasahang makakatulong ang sistemang ito para mabawasan ang abala at maayos ang daloy ng trapiko sa mga toll plaza. Pinasalamatan din ng Pangulo ang Metro Pacific Investment Corporation at San Miguel Corporation sa kanilang pagkakasundo sa naisailalim sa isang system ang kanilang expressway operator company. Paalala naman ng Pangulo sa mga motorista na o tiyaking may load ang mga RFID para iwas abala. Itinanggi ng Malacanang ang kumakalat na balitang nagbitiw umano sa pwesto si Finance Secretary Ralph Recto. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, walang katotohanan ang mga bali-balita na nag-resign na ang kalihim. Ito ay matapos kumalat ngayon sa social media ang mga espekulasyon na magkakaroon umano ng bagong kalihim ng Department of Finance sa Nobyembre dahilan upang linawin ng palasyo ang nasabing issue.
Matatandaang itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Recto bilang Department of Finance Secretary noong Enero 2024. Noong Mayo ng kasalukuyang taon, nagsumite si Recto ng courtesy resignation alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magsumite sa pagbibitiw ang lahat ng miyembro ng gabinete bilang bahagi ng pagrepaso sa administrasyon. Gayunman, tinanggihan ni Pangulong Marcos ang pagbibitiw ni Recto at muling ipinahayag ang kanyang tiwala at kumpiyansa sa liderato ng kalihim. Nilinaw naman ng Palasyo na mananatili sa pwesto si Secretary Recto at walang planong pagbabago sa pamunuan ng Department of Finance. Naglabas ang Department of Budget and Management ng 783.28 million para sa 2023 performance-based bonus ng Philippine Navy, Philippine Air Force at National Intelligence Coordinating Agency. Ayon sa DBM, 400 o 421.985 million ang inilaan para sa 25,821 personnel ng Navy, 342.467 million naman para sa 19,803 tauhan ng Air Force. 18 million point 828 million naman para sa 896 na empleyado ng NICA. Makakatanggap ang mga kwalipikadong empleyado ng bonus na katumbas ng 48.75% hanggang 52% ng kanilang buwanang sahod noong December 2023. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, ang performance-based bonus ay pagkilala sa sakripisyo at serbisyo ng mga sundalo at intelligence personnel ng bansa. Bago ito, naglabas na rin ang DBM ng 1.64 billion para sa PBB ng Philippine Army at 3.39 billion para sa Philippine National Police. Muling tiniyak ng DBM alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na patuloy nitong susuportahan ang mga ahensyang nagtataguyod ng seguridad at kapayapaan sa bansa bilang pagkilala sa kanilang walang sawang serbisyo. Samantala, nabulabog ang iba't ibang campus ng Batangas State University matapos makatanggap ng sunod-sunod na bomb threats ngayong Martes. Kabilang sa mga ito ang campus ng Pablo Borbon, Alangilan at Arasof Campus. Ayon sa pamunuan ng unibersidad, ang insidenteng ito ay nagdulot ng takot at pagkaantala sa serbisyo para sa libo-libong estudyante at empleyado ng pamantasan. Mariin ding kinondena ng Batangas State University ang naturang pagbabanta na anilay direktang pag-atake sa kanilang layunin na magbigay ng ligtas at kalidad na edukasyon. Kasunod nito, tiniyak ng pamunuan na nakikipag-ugnayan na sila sa mga autoridad para sa masusing imbestigasyon at para matukoy ang pagkakakilanlan ng mga nasa likod ng banta. Babala naman ng unibersidad na ang pagpapakalat ng maling impormasyon o paggawa ng bomb threat ay mabigat na krimen na may katapatan o katapat na multa at parusang pagkakakulong sa ilalim ng batas. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa naturang insidente. At yan muna ang ilang mainit na balita, magbabalik ang Balisong News Patrol.
In the heart of Batangas City, where comfort meets the tropical heat, one name keeps homes and businesses cool and worry-free. Mula sa supply at installation hanggang sa maintenance o kahit relocation ng inyong aircon, one-stop shop ang AFA Air Conditioning Supplies and Services Batangas, where comfort is a top priority. Behind every success they celebrate, it's the hard work and dedication of the employees that make it all possible. They have rendered service to multiple businesses and homes, ensuring a quality work. Walang stress, because they will handle the rest. Reasonable prices. Trained AC technicians. Book your service within minutes. Service schedule within 24 to 48 hours. And with service warranty. Kaya naman, rain or shine, kung gusto mo ng aircon na legit ang lamig, pero hindi mahal, AFA ang iyong mapagkakatiwalaan. Here at AFA, your comfort is top priority and meets quality. Presko, pulido, panalo. AFA Air Conditioning Supplies and Services.
Venomart Batangas City, where we design your style. Everything is elevated with Venom Art Batangas City. We have dedicated and talented team to ensure a quality t-shirts and jersey sets. Looking for exceptional t-shirt printing? Contact us now at 0995 214 8443 or email us at venomartbatangas@gmail.com. Located at Gerison Commercial Plaza, P. Herrera Street, Barangay 6, Batangas City. For inquiries, you can visit Facebook page at Venomart Batangas City.
At nagbabalik ang Balisong News Patrol. Para sa iba pang balita, na-recover ng Philippine Navy ang hinihilalang debris ng Chinese rocket sa karagatang sakop ng Bataraza, Palawan ilang araw matapos ang rocket launch ng China. Ayon sa WESCOM, nakuha ng BRP Lolinato Toong ang metal na debris na may bandila ng China nitong Lunes, humigit kumulang 12.17 nautical miles sa timog silangan ng Barangay Rio Tuba sa West Philippine Sea. Dinala ang mga ito sa Puerto Princesa City para sa dokumentasyon at pagsusuri. Kinumpirma ng Philippine Space Agency na noong October 16, naglungsad ang China ng Long March 8A rocket launch mula sa Hainan Island na pinaniniwalaang pinagmulan ng naturang debris. Samantala, nilinaw ni House Appropriation Committee Chair at Nueva Ecija Representative Micaela Angela Suansing na walang pondo mula sa buwis ng taong bayan ang inilaan sa unprogrammed appropriations sa ilalim ng 6.793 trilyong panukalang 2026 national budget na kamakailan ay inaprubahan ng Kamara. Ayon kay Suansing, ang unprogrammed funds ay hindi aktwal na bahagi ng pambansang budget kundi standby authorizations lamang na maaaring gamitin kapag may karagdagang kita ang gobyerno o may bagong pautang mula sa ibang bansa. Dagdag pa niya, ang 243.2 bilyong unprogrammed sa 2026 ay 120 billion na mas mababa kumpara sa 363.4 billion noong 2025. Aniya, bahagi umano ito ng reforma para sa mas malinaw at responsable na paggamit ng pondo ng bayan sa ilalim ng pamumuno ni Speaker Faustino Bojie Dy III. Sa ilalim ng bagong guidelines, tanging mga social programs sa edukasyon, kalusugan at social protection lamang ang maaaring ponduhan mula sa ilalim ng unprogrammed appropriations. Mula sa kabuuang 243.2 billion, 113.1 billion o 54.7% lamang ang nakalaan para sa foreign assisted projects, 50 billion para sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines at 45 billion para sa strengthening assistance for social programs. Ayon pa kay Suansing, ang foreign assisted projects ay may proyektong suportado ng mga international partners gaya ng Japan, France, World Bank at Asian Development Bank. Binigyang diin din ng kongresista na mahalaga ang unprogrammed funds lalo na sa panahon ng sakuna at emergency para agad makakilos ang DSWD at magbigay ng tulong sa mga nasalanta ng bagyo, lindol o anumang kalamidad.
Samantala, naglabas ng panuntunan ang Department of Trade and Industry para matiyak na ligtas, matibay at dekalidad ang mga Christmas parol na ibinebenta sa merkado. Ayon kay Trade Secretary Cristina Roque, layunin ng bagong standard na mapahusay ang kalidad ng mga parol upang maaari ring ibenta sa ibang bansa. Nilinaw ng DTI na boluntaryo lamang ang pagsunod sa panuntunan, ngunit malaking tulong ito sa mga gumagawa upang masiguro ang tibay at kaligtasan ng kanilang produkto. Sa iba pang balita, ilang estudyante ng Bicol University sa Legazpi, Albay ang naperwisyo matapos mahirapang huminga, mahilo at mahimatay dahil sa usok mula sa colored smoke bombs. Batay sa report ng Legazpi City Police Station, ang mga nasabing colored smoke bombs ay ginamit bilang prompts o props sa isinasagawang Bicol University Hataw nitong Lunes ng gabi. Sa isang video, makikita ang makapal na usok na bumalot sa malaking bahagi ng Bio Sports Complex na umano'y nakapag-trigger sa ilang estudyanteng may asthma at iba pang kondisyon. Bukod dito, nagdulot din ng zero visibility ang usok na tumagal ng 2 minuto. Agad namang rumesponde ang mga medical rescuers upang bigyan ng first aid ang mga apektadong estudyante habang ang iba naman ay dinala sa ospital para bigyang lunas. Kasunod ng insidente, inanunsyo ng pamunuan ng Bicol University ang postponement ng BU Olympics at suspensyon ng klase sa lahat ng antas ng unibersidad ngayong araw para makapagpahinga ang mga naapektuhan. Handa rin daw ang university na magbigay ng suporta at tulong sa mga bawat estudyanteng apektado. Magandang hapon mga kabalisong, narito na ang lagay ng ating panahon. Magiging maganda po at maaliwalas ang lagay ng panahon sa malaking bahagi ng bansa, ngunit asahan pa rin ang mga pag-ulan sa ilang lugar bunsod ng umiiral na easterlies at ITCZ sa bansa. Batay sa 4 p.m. weather bulletin ng PAGASA, makakaranas ng bahagyang maulap sa maulap na kalangitan na may isolated rain showers o thunderstorm ang Bicol Region, Caraga, Aurora, Quezon at Eastern Visayas dahil sa easterlies. Habang sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, makakaranas po ng maaliwalas na panahon, ngunit asahan pa rin ang mga pag-ulan dahil sa localized thunderstorm. Cloudy skies na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm naman ang asahan sa lugar ng Negros Island Region, Central Visayas, Zamboanga, Northern Mindanao, Soccsksargen, BARMM at Davao Region, bunsod po yan ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Makakaranas ng bahagyang maulap sa maulap na kalangitan na may isolated rain showers o thunderstorm ang Batanes dahil naman po sa epekto ng northeasterly wind flow. Samantala, base sa monitoring ng PAGASA, isang low pressure area o LPA sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang namataan sa layong 435 km north-northeast ng o northeast ng Itbayat, Batanes kaninang alas 2 ng hapon. Ayon sa PAGASA, wala naman itong magiging direktang epekto sa kalagayan ng panahon sa bansa.
At yan ang ating ulat panahon. Manatili pong tumutok sa mga updates at laging mag-ingat, mga kabalisong. At yan ang mga maiinit na balitang dapat niyong malaman ngayong araw, mga balitang may katotohanan at kabuluhan. Para lagi kayong updated, tumutok lamang dito sa Balisong News Patrol. Hatid pa rin po yan ng Balisong Channel tuwing Lunes hanggang Biyernes. Maraming salamat sa pagtutok, mga kabalisong. Muli, ito si Diana Rupan. Magandang hapon, Pilipinas.